Kailangan lagi kang may ginagawa kasi pag wala ka namang ginagawa, mapalagay ka lang sa chismis o bingguhan o kung ano-ano. Humanap ka pa ng magagawang pagkakakitaan. Bakit? Eh hindi naman kung mo nakapagtanim ka, tutubo yun at bubunga. Eh kung abutan ng bagyo, ng salot, ng peste, o nakaani ka ng marami, pero ang dami ding umani ng marami, bagsak tuloy ang presyo. Sabi, hindi ko man nagtanim ka na, aasahan mo na yon. Gumawa ka pa ng iba. So nakita nyo ang pinag-uusapan dito, agriculture and commerce. Agriculture and trading or production. Ang dami nating kababayan, ang sisipag, mga magsasaka talaga. Pero ba't hindi naaahon sa hirap? Eh kasi yun lang sakang inaasahan. Pagkatanim, lasigan na ng lasigan hanggang anihan. Chismisan ng chismisan hanggang anihan. Eh kung may dumating na bagyo, nasalanta ang goods mo, edi nakatunganga ka. Yun po mga Ifugao. Pagkatanim nila sa mga rice terraces, ang mga lalaki umaalis sa kanilang bayan, namamasukan kung saan-saan, sa mga mina, sa mga pagawaan, sa mga patrabahuhan. Yung mga babae naman, nagwiwib ng mga basket, ng mga tela, para hindi sila nakatunganga lang naghihintay ng harvest. May iba silang ginagawa. Kailangan lagi kang may ginagawa kasi pag wala ka namang ginagawa, mapalagay ka lang sa chismis o bingguhan o kung ano-ano. Kailangan ng tao may ginagawa.